Hi guys! Welcome back po dito sa aking YouTube channel. For today's video ay i-share ko sa inyo kung paano malaman kung merong tinatagong application yung jowa mo sa kanyang cellphone. So guys, hindi naman ibig sabihin kapag chinek mo yung kanyang cellphone, kung, ayo, kung ano yung mga ginagamit niyang application, ibig sabihin, hindi ibig sabihin nun ay wala kang tiwala sa kanya. So minsan guys, naku-curious tayo or nahihiwagaan tayo. Ano nga ba yung mga ginagamit na application ni jowa? So guys, ang pag-check naman po ng application, malay nyo, dito nyo, dito nyo pa malaman kung meron siyang ginagawang kalokohan. Minsan, meron mga jowang nag-hide ng mga application tulad ng mga messaging app, call apps, kasi meron silang kinakausap na iba. So, wala namang mawawala kung i-check natin to guys, no? So, kung gusto mong malaman kung paano mag-check ng application sa cellphone ni jowa or kung meron siyang naka-hide, manatili ka lamang dito sa aking videos at kung bago ka pa lamang po dito, i-click mo naman po ang subscribe button at notification bell para maging updated ka sa mga panibago kong videos. Simulan na po natin. So guys, una mo pong gagawin, kunin mo yung cellphone ni jowa kasi doon po natin i-check kung meron siyang tinatagong application. So kapag hawak mo na po yung cellphone ni jowa, pumunta ka lamang sa settings ng kanyang cellphone. So guys, paalala ko lang po ha, ito pong tutorial na ito for, uh, para po to sa mga Android user. So kapag ka nandito ka na guys sa settings, click mo lang yung settings. And then guys, dito sa taas, ah, scroll up, scroll up mo lang, hanapin mo lang yung privacy, click privacy. And then guys, i-click mo tong hide, hide apps. So guys, kapag ka kinlik mo tong hide apps, may lalabas dyan na enter your privacy password. So guys, kung meron ka namang access doon sa privacy password ni jowa, pwede mong i-enter doon yung privacy password niya. And then guys, automatic mo na makikita yung mga naka-hide na application sa cellphone niya. So kapag kinlik mo yan, nakalagay enter privacy password. So guys, for example, wala ka namang access sa kanyang privacy password. So pwede pa rin po natin makita yung mga application sa cellphone ni jowa. So guys, dito pa rin po tayo sa settings. Back lang natin. So settings pa din tayo. Dito sa search bar, para mabilis lang natin siya makita, i-search nyo lang po yung digital, digital well-being. So guys, i-click mo lang yan.
So guys, kapag ka na-click mo na yan, dito guys, automatic na lalabas dito yung, um, ginagamit na application sa isang araw. Kung ano yung mga binivisit niya. So guys, para malaman natin yung buong, uh, yung lahat na ginagamit niya or lahat ng application na nasa cellphone niya is either na naka-hide or hindi, makikita natin dito. So itong bilog na to, i-click mo lang yung nasa gitna, ito yung today. Ayan, click mo yung nasa gitna. So guys, dito makikita mo na dito yung mga application niya sa kanyang cellphone. So kahit pa naka-hide yung kanyang application or hindi, ay automatic mo na makikita dito. So scroll up, scroll up mo lang. And then guys, click mo tong show all apps. Ayan. Ayan, scroll mo lang, makikita mo na yung mga application sa cellphone ni Jowa. So guys, kapag may nakita ka diyan na application na hindi ka aware, hindi mo alam, lalo na guys kung mga messaging app or call apps, yung mga ganun, mga video-video call na mga application na pwedeng video call. So magtaka ka na, itanong mo na kay Jowa. Ayan, baka may nakakausap siyang iba, ganon. So guys, ganun lang po kadali no kung paano natin malalaman kung ano yung mga application na ginagamit ni Jowa or kung merong naka-hide na application si Jowa sa kanyang cellphone. So, thank you for watching guys. Please like, comment, and share this video. And don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated ka sa aking mga panibagong videos. Goodbye and God bless.